Hello guys! Welcome back for another free time vlog. For today's video tayo ay mag-Y T Moots. Ito na po, in-skip ko ang Y T Moots last week kasi hindi ko feel yung pagka... Alam ko na ngayon kung bakit in-skip ko siya kasi hindi ko maintindihan guys <laughs> yung search result ng aking assistant. Kaya ganon. Okay, so hininto ko yung Y T Moots. Ngayon, ipoproceed na natin siya kasi ito na. So what we're going to... Kung anong pag-uusapan natin ngayon is about politics. Okay, so alamin natin kung kailan maganda ang politics para sa bayan or para sa country at kailan hindi. Okay? So, ang sabi dito, let's start. Ang sabi dito, politics is a process of making decisions that apply to members, to members of a group or society. So, ginagamit ng politics sa pagdedesisyon, lalong-lalo na ng mga nasa taas. Okay, in a country or sa Pilipinas, it involves how leaders are chosen, how laws are made, and how public resources are distributed. It's a system of governance, whether through democracy, monarchy, dictatorship, or other forms. At its core, politics is about power, representation, decision-making, and relationship between people and institution. Okay, so let's start. Kailan ba maganda ang politics para sa bansa? Number one, promotes good governance. Siyempre, wala nang iba. Okay? So, kung yung mga nakaupo sa, sa atin, ginagamit ang politics para sa good governance, then that's go. It's a go. Napakaganda niyan. Okay? When leaders are chosen through fair election, yan. Believe it or not, ang election po is politics, kasama sa politics. So, when leaders are chosen through fair election, fair, ibig sabihin, patas na election, then okay yan. And we are held accountable. Yun. So, kapag nagkaroon ng issue, nagkaroon ng problema, nagkaroon ng dayaan, meron bang, meron ba silang pinapakitang accountable? Yan. So, pag meron, then that's a good politics. Pag wala, ayan na po ang problema. Okay? And then, politics strengthens institutions and public trust. So, pinalalakas niya yung mga institution, mga government institutions natin, at yung pagtitiwala ng mga tao, ng mga, ng mga mamamayan sa gobyerno. Okay? So, kung ganyan ang ginagawa ng gobyerno natin or ng mga current na nakaupo o ng mga institution, then it's a go. Politics is a go. Maganda po yan. Okay? Number two, protects rights and freedom. So, kung ang politics na yan ay pinoprotektahan yung mga mamamayan, okay? Kasama dyan yung mga rights nila at saka yung freedom nila, then that means it's a go. It's a good politics. Sabi dito, a good political system defends the rights of citizens, free speech, justice, and equal treatment under the law. Mayaman man, mahirap, bakla, tomboy, matanda, bata, lahat yan, magkakasama, mamamayan. Pag sinabi mamamayan, lahat tayo dito sa Pilipinas, napoprotektahan. Merong freedom at merong rights. It's a go. Magandang politics yan. That's number two. And then number three, creates fair laws and policies. Kung ang mga gumagawa ng batas natin sa House of, sa House of Representatives at sa Senate, ginagamit ang politics para makagawa ng fair laws or mga batas, then that means it's a good, good politics. Ibig sabihin, ginagamit nila ang politics ng tama. Okay, ang sabi dito, effective politics leads to laws that promote social order, economic development, education, health, and peace. Yan. So, kapayapaan, kalusugan, yan. Kung mga pinap- sinasabatas nila yung mga ganyan, then that means it's a good politics. Okay? So, tinitingnan po natin kung ano ang pinapasar nilang batas. Kapag ang pinapasar nilang batas para sa kanila, para protektahan sila, ayun na po ang medyo may problema tayo. Pero kung ang batas na, ang batas na pinagtututukan nila is para sa mga taong bayan, then that means it's a go. Para sa atin yan. Okay? Ano pa? Number four, allows peaceful change. Elections and debates provide peaceful ways to change leadership or policies without violence. Ayun. So, syempre, makikita nyo dyan, meron diskusyon. Meron diskusyon dyan sa Senate tsaka sa House. Pinag-uusapan nila yung mga batas niya, pinag-uusapan nila yung mga pangangailangan ng mga tao. Ganyan, nagdi-debate yung mga yan. Okay yan, it's a good politics kung nagdi-debate sila, kahit ano pang partido nila. Okay? Pero in, pag natapos yung debate nilang yon, kailangan may conclusion sila na maganda para sa tao. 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 Okay? So, ayun. Yun ang politics. Yun ang magandang politics. Okay? Ngayon, kung sila ay nag-aaway-away para lang sa polit para lang sa party nila, nako, ewan ko na lang. Okay? Anyway, yun ang good. Mamaya i-discuss pa natin yung mga ano, mga bad. Okay? Allows peaceful change. Ayun, discussion, moots, ang tawag nila, or discussion about laws. Ganyan. Ayun. And then number five, encourages participation. When citizens en- engage in politics, voting, speak out, joining organization, they shape the future of their communities. Ayun. Kung, kung nakikisama ba yung mga tao sa bawat mga happening dito sa Pilipinas, about sa pa- mga pagbabago, development, kahit na ano, 'di ba? Good politics 'yan. 'Di ba? So, Hindi ko naman sinasabi na yung mga nananahimik ay walang ginagawa. Ang pananahimik po, meron din ano yan, dagdag sa atin. Okay? Lalong-lalo, lalo, lalong-lalo na kung ano ba? Basta ayon. Okay? So, allows, encourages participation. Basta tayo kung nagpa-participate tayo sa anumang paraan para sa Pilipinas, then that means it's a good politics. Okay? Check and balances, number six. In democracies, politics create a system where power is balanced between branches of the government, preventing dictatorship. Ayun, hindi, hindi po dun sa respeto eh. Dun po tayo dun sa pagsasabi ng tama o mali. Okay? Yung respeto na yan, hindi, hindi porket nakaupo ka, respeto. No. Kung mali ang ginagawa mo, hindi. Okay? Pag-usapan natin kung anong tama. Okay? So, check and balances. Meron po tayong three branches of government. Uh, yan po yung mga pillars ng government natin dito sa Pilipinas, which is executive. Yan dyan po yung presidente, vice president, at pati, pati yung mga, ano niya, mga kabinete niya, kasama yan. Executive. And then we got legislative. Andyan po yung mga gumagawa ng batas natin. Uh, House of Representatives at saka Senate. And then we got judicial, which is yung mga judges natin, Supreme Court. Okay, yung tatlong yan, pag hindi ginaw-, gumawa ng trabaho yung isa, wala na, babagsak na. Okay? So, kailangan gumagawa, gumag-, nagche-check yung mga yan. Bakit tinawag na check and balances? Para i-check kung tama yung ginagawa ng tatlo. Okay? So, hindi, ayoko nang elaborate pa masyado. Pero kailangan tayo mga ta-, tayo mamamayan, pinapanood yan, tinitignan yung mga yan, kung nagtatrabaho ba o hindi. Kasi kapag yung mga yan, pumili para s-, okay, doon, doon na natin discussion din sa bad. Okay, skip na lang na muna natin ngayon. So that's number six. And then last part for the good, drives progress and return. Reform, sorry, reform. Drives progress and reform. Sabi dito, political movements have historically led to major reforms like women's rights, anti-corruption laws, environmental pro- protections, and more. Ayan. So, parating progress. Para parating yung, yung papunta tayo dun sa ano, magandang development. Parating may progress, pataas. Kumbaga, di ba? Kung nakagraph yan, pataas yung ano. Hindi lang stagnant na gano'n. Okay? Kung ba pakiki-, kung makikita niyo yung lahat ng binigay dito, puro positive, puro magagandang bagay. Di ba? Walang ano, walang, walang ikakagulo, yung mga tipong ganon. Kung ang, ang politics ay ginagamit para sa positive, then it's a go. Why not, di ba? Para sa atin yan. Let's move to the bad things. Okay? Politics is a bad for the country.
Ito yung mga bagay na yon. So number one, corruption and self-interest. Ayan. Kaya nga po kailangan natin bantayan yung mga nakaupo sa taas kasi madalas meron pong self-interest yung mga yan. Lalong-lalo na kung sinasabi nila is para sa party nila. Nako, hindi po magandang politics yan. Okay? Lalong-lalo na kung corrupt pa. Okay? So yan po ang mga tinitignan dapat natin. Corrupt and self-interest. When politicians use their power to benefit themselves, kasama po ang paggawa ng batas para sa mga sarili nila. Yan po ang di tama. Okay? Or their allies instead of public. Diba? Pinili nila yung mga kapartido nila. O kaya pinili nila yung mga yung mga yun, mga kasama nila. O kaya lalo-lalo na sarili nila, di ba? Ayun. So, yan po ang bad politics. It leads to poverty. Yun po ang epekto. Naghihirap ang mga tao. Injustice. Ayun. So, nawawala po yung hustisya para sa mga tao. At distrust. Hindi na po nagtitiwala yung mga tao. Okay, mawawala yung tiwala nila dahil sa pinagagawa nila. Okay, so that's number one, corruption and self-interest. Number two, decisiveness and polarization. Ito nga, toxic political rivalries can split a nation into factions. Kapag obvious na na pinapar na kapag obvious na na pinapaboran nila yung partido nila, yan po ang bad politics. Okay? Imbis na magkabuo-buo ang Pilipinas, mapapunta sa progress, nagkakaroon pa po lalo ng gulo. Okay? It, it causes anger, hatred, and even difficult, or sorry, it causes anger, hatred, or even civil unrest. Lalong nagugulo, lalong yung mga tao sa baba, lalong magwiwelga sa ginagawa nila. Okay? So that's decisiveness and polarization, number two, bad politics. Number three, abuse of power. Porket nakaupo sila, gagawin nila yun para sa kanila. Tipong ganon. Hindi, kailangan para sa bayan parati. Ngayon, pag sa, pag sa, para sa bayan yan, ang sinong makakaalam kung tama ba ang para sa bayan o hindi. Siyempre, tayo nasa baba. Okay? And then, sabi dito, abuse of power. Politics becomes dangerous when leaders silence opposition. Yan. Okay? So, kasi ngayon, pinapaboran na kasi yung ano eh, di ba? Yung party-party eh, no? Napapasobra sila sa party-party eh. Ayan. So, leader silence opposition. Kapag pinatahimik nila yung mga kalaban nila sa partido, control media, oh, yung nangyari, la, yung nangyari last term, control media, tinanggal ang A B S C B N, or manipulate the law to stay in power.
Yan pa. So, abuse of power yung mga yan. Okay? That's a bad politics. Number four, neglect of people's needs. Nangangailangan ng mga tao, naghihirap sila, kailangan nila ng ganito, kailangan nila ng ganyan, para sa edukasyon, para sa health, para sa ganyan. Pero wala silang ginagawa, busy sila sa kung ano-anong pinagagawa nilang uh, batas para sa sarili nila. So that's bad politics. Sabi dito, if politics become only about winning or maintaining power, leaders may ignore real issues like healthcare, education, or job creation. Imbis na mag-focus sila dun sa para sa mga sa mamamayan, busy sila para sa partido nila, para sa sarili nila. So yan po mga binabantayan dapat natin. Okay, number five, vote buying and election fraud. Ito nangyari lang naman to pag may election. Okay? This destroy democracy by weakening the people's voice. So imbis na yung sariling boses ng mga taong mapapakinggan, merong dayaan, hindi nakikita, yun ang pinapaboran nila. So that's bad politics. Number six, political dynasties and elitism. Pag pinapaboran yung mga family nila o yung mga mayayaman, that's a problem. Meron po, meron pong problemang ganyan ngayon. Ewan ko kung makikita nyo. When power stays within a few families or elites, it limits opportunities for others and prevents fresh ideas from entering the system. Okay, so again, political dynasty and elitism. That is number six. And then the last part for bad politics is using politics for revenge. Yan, yung mga gumaganti-ganti dyan, nakaupo na kayo, gumaganti pa kayo. Diba? Hindi po tama yan. Okay? When politics is used for personal grudges or settling scores, it leads to instability and wastes government resources. So, imbis na ginagawa niyo yung trabaho niyo para sa amin, para sa mga taong bayan, nakafocus kayo sa paghiganti niyo. Nakafocus kayo sa pagtatanggol niyo sa sarili niyo. Hindi niyo ginagawa yung trabaho niyo para sa amin. Diba? Ganyan po. Kaya po, meron tayong eleksyon. Boto po natin ng tama yung mga dapat nating iupo. Okay? Final thought, sabi niya dito, politics is a tool. It's neither good nor bad by itself. It depends on how it is used and whom. When used with integrity and vision, politics can lift a nation. But when corrupted by greed and ambition, it can tear it apart. The best kind of politics listens to the people, respects democracy, solves real problems, and looks ahead, not just to next election, but to the next generation. Ayun. So, doon po nagtatapos ang YTMoots natin for today's video. Hopefully, nagustuhan nyo at hopefully, maliwanagan kayo sa mga <laughs> pinagsasabi ko at binasa ko. At, uh, yep. Thank you so much for watching, guys. Take care. Bye-bye.